Kamusta, mga kababayan? Maraming beses na nating naririnig ang issue ng South China Sea, ang Nine-Dash Line ng China, at ang desisyong inilabas ng tribunal sa The Hague noong 2016 na pabor umano sa Pilipinas. Pero totoo ba lahat ng sinasabi sa media? At ano ba talaga ang naging proseso? Sa video na ito, bibigyan natin ng malinaw, patas at balanseng paliwanag ang nangyari sa arbitration case sa pagitan ng Pilipinas at China mula sa tribunal, sa proseso, hanggang sa mismong desisyon. Noong 2013, nagsampa ng kaso ang Pilipinas laban sa China sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Ang layunin, linawin ang maritime rights ng Pilipinas sa West Philippine Sea, partikular sa mga bahagi na inaangkin din ng China sa ilalim ng tinatawag na Nine-Dash Line. Ang kaso ay isinampa sa Permanent Court of Arbitration, PCA, isang internasyonal na institusyong matatagpuan sa The Hague, Netherlands. Pero tandaan, ang PCA ay hindi isang court na parang Korte Suprema, kundi isang forum kung saan maaaring lutasin ang mga hindi pagkakaunawaan sa pamamagitan ng arbitration. Ang proseso ay nakabatay sa loob ng Annex 7 ng United Nations Convention on the Law of the Sea na may malinaw na mga patakaran kung paano bubuo ng tribunal. Ayon dito, bawat panig ay maaaring pumili ng isang arbitrator. Ang natitirang tatlong arbitrator ay pipiliin ng magkabilang panig. Pero kung tumanggi ang isa sa mga partido, gaya ng ginawa ng China, ang presidente ng International Tribunal for the Law of the Sea, ITLOS, ang may karapatang pumili ng mga arbitrator. Kaya ano ang nangyari sa kaso ng Pilipinas versus China? Ang Pilipinas lamang ang nagtalaga ng isang arbitrator, Judge Thomas Mensah mula Ghana. Dahil hindi sumali ang China, ang presidente ng ITLOS ang pumili ng natitirang apat na sina Jean-Pierre Cot, France, Stanislaw Pawlak, Poland, Alfred Soens, Netherlands, at Rudiger Wolfrum, Germany, pinalit kay Chris Pinto ng Sri Lanka. Para mas maiintindihan natin ito sa isang simpleng halimbawa, may dalawang magkapitbahay, si Pilipinas at si China, na nag-aaway sa bakuran. Tumawag si Pilipinas sa barangay arbitration para maresolba ang alitan. Pero si China, tumangging sumipot sa barangay hearing, ayaw makipag-usap at sinabing, "Wala akong tiwala sa barangay na iyan." Sa kabila ng pagtanggi ni China, ayon sa batas ng barangay arbitration rules, pwedeng ituloy ang pagdinig basta maayos ang due process. Kaya kahit wala si China, nagpatuloy ang hearing batay sa mga dokumento, ebidensya at batas. At naglabas ng desisyon ang Barangay Tribunal. At ang naging desisyon, may karapatan si Pilipinas sa ilang bahagi ng bakuran at hindi pwedeng basta-basta angkinin ni China ang buong likod bahay. Noong July 12, 2016, inilabas ng tribunal ang ruling na walang legal na basehan ang Nine-Dash Line ng China sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea. Pero hindi direktang sinabi ng tribunal na illegal ang Nine-Dash Line. Ang mga aktibidad ng China, gaya ng pagtatayo ng mga artificial island sa loob ng EEZ ng Pilipinas, ay labag sa sovereign rights ng Pilipinas, pero hindi ito matatawag na sovereignty.
Ang ilang features tulad ng Mischief Reef ay nasa loob ng ating EEZ at hindi maituturing na isla. Pero dapat din tandaan na hindi direktang sinabi ng tribunal na illegal ang Nine-Dash Line. Ang malinaw na sinabi ay walang legal na basehan ang Nine-Dash Line sa ilalim ng United Nations Convention on the Law of the Sea, kaya hindi ito maaaring gamitin para kontrolin ang EEZ ng ibang bansa. Hindi rin tinukoy ng tribunal kung sino ang may sovereignty sa mga isla o features tulad ng Spratly Islands. O ibig sabihin, hindi nito pinagdesisyonan kung kanino ang pagmamay-ari ng mga isla mismo. Kaya kung mapapansin ninyo ay maraming bansa din ang umaangkin dito katulad ng Vietnam, Brunei, Malaysia at Indonesia. Ang sakop lamang ng ruling ay maritime entitlements o katubigan dahil declared lang ito as sovereign rights, gaya ng EEZ at continental shelf, at kung paano ito naaapektuhan ng mga claim ng China. Halimbawa, sinabi ng tribunal na ang Mischief Reef ay low tide elevation, kaya hindi ito maaaring gamiting batayan ng territorial claim, kahit na may structure na itinayo dito. Hindi kinilala ng China ang ruling at tumanggi itong lumahok sa buong proseso ng arbitration. Bagamat mahalaga ang ruling para sa legal na posisyon ng Pilipinas, pero ang pinakamatibay, effective at pangmatagalang solusyon sa conflict na ito ay diplomasya sa pamamagitan ng direktang pag-uusap sa pagitan ng Pilipinas at China at multilateral na pag-uusap sa ilalim ng ASEAN, dahil karamihan sa mga bansang sangkot ay bahagi rin ng rehiyon, ay mga mas epektibong hakbang para makamit ang kapayapaan, mutual understanding at kooperasyon. Ang legal ruling ay gabay, pero ang diplomasya ang tulay para maiwasan ang tensyon at masigurong mapayapa ang dagat para sa lahat ng bansa sa rehiyon. Ang usapin ng South China Sea ay komplikado at hindi ito dapat tingnan sa simpleng panalo o talo. Ang ruling noong 2016 ay isang mahalagang legal na hakbang upang itaguyod ang karapatan ng mga bansang baybayin ayon sa international law. Pero mahalaga ring kilalanin ang mga limitasyon ng ruling at ang patuloy na tensyon sa rehiyon. Ang mas kailangan natin ay masusing pag-unawa, bukas na pag-iisip, diplomasya at pagkakaisa bilang mamamayan para sa interes ng bansa at buong rehiyon. Kung nakatulong ang video na ito sa paglilinaw ng issue, huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like at i-share ito sa iba para mas marami pa ang maliwanagan, hindi maligaw ng maling impormasyon. Maraming salamat sa panunood at mabuhay ang Pilipinas.